Panalangin sa gabi. Panginoong Diyos, sa pagtatapos ng linggong ito, lumalapit ako sa iyo upang magpasalamat sa isa na namang araw ng buhay, sa iyong proteksyon at sa bawat detalye ng iyong pag-aalaga. Salamat po sa mga biyayang natanggap ko, sa mga aral na natutunan, at maging sa mga hamon na nagpapatatag sa akin. Ngayon, Panginoon, iniaalay ko sa iyo ang bagong linggo na paparating. Manguna ka sa akin, magbukas ng mga pintuan, ayusin ang mga landas, at bigyan ako ng karunungan para sa bawat pasya. Naway ang iyong kapayapaan ang maghari sa aking isipan at ang iyong presensya'y sumama sa bawat hakbang ko. Panibaguhin mo ang aking lakas, patatagin ang aking pananampalataya, at punuin ang aking puso ng pag-asa. Naway mabuhay ako sa linggong ito na may layunin, kagalakan, at tapang upang harapin ang anumang darating. Alam kong kasama kita. Pagpalain mo ang aking pamilya, trabaho, mga ugnayan, at lahat ng plano sa aking puso ayon sa iyong kalooban. Naway ang linggong ito ay mapuno ng paglago, pagpapala, at pakikipagniig sa iyo. Sa pangalan ni Jesus, Amen.